Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang post ng isang retired general sa social media tungkol sa nangyayari sa ating bansa. Okay, ang ipinost niya is tungkol sa Global Peace Index na kung saan ang Pilipinas, ang ranking ng Pilipinas out of 163 countries, eh number 104 tayo. Halos kulelat, magulo. Tapos sa ASEAN region, out of 10 countries sa ASEAN, number 9 tayo, kulelat pa rin. Tinalo pa tayo ng <laughs> Timor-Leste, tinalo pa tayo ng Cambodia, ng Laos. So medyo may paghihinayang itong post niya na ito, si General Wilson. Sabi niya, the Philippines is ranked 9th in Southeast Asia and 104th out of 163 countries in Global Peace Index 2024. Ito pong Global Peace Index, yearly ito na evaluation. I think pang 18th na ito na year na ini-evaluate. So ito, mababa ang ating rating, 104. So medyo magulo. So ito ang saloobin ni General Wilson. Sabi niya, paano kaya natin maakit ang mga foreign investors at turista sa ating bansa, eh mukhang magulo tayo. Peaceful countries enjoy greater income growth, higher foreign investments, political stability, and a greater sense of happiness among their citizens. Sa atin, merong political instability at internal conflicts na not yet finished. Paano kaya yan? Sabi niya, notably, conflicts are the result of governance shortcoming, pagkukulang sa gobyerno, that creates social injustice and inequality. Thus, resolving this will require the whole of nation working together and sharing responsibilities for peacefulness.
Dapat siguro, ito na, may mga recommendation niya na. Dapat siguro meron tayong well-functioning government with no corruption. Talamak. With no corruption and upholds the rule of law, equity in access to government services, skill training for citizens para maging more productive. Huwag sana, pakinggan niyo, huwag sana puros ayuda. <laughs> Grabe, ito yung pinakasentro na ata ng governance ngayon eh, ayuda eh. Huwag sana puros ayuda at walis kalsada and sustainability of natural resources. Baka maubos na yung ating natural resources. Okay. Dagdag niya. Good governance coupled with strong sense of common responsibility for social welfare will lead to a peaceful society. Agree ako nito. Pag may magaling na namumuno, magaling ang mga leaders natin, sabayan din ng responsibilidad ng mamamayan. Magiging peaceful ang society. Ito na. Tungkol sa charter change, sabi niya, we do not need to change our constitution. Anti-charter change pala itong, by the way, classmate ko ito. Sabay kaming pumasok sa serbisyo. Nauna siyang na-promote na general sa akin. We do not need to change our constitution. Baka po better ang magbago tayong lahat. Please po, ito na panawagan niya. Bayan naman unahin natin, hindi pagpapayaman. Kasi po, 126 years na tayo ganito. Gantihan at siraan para manalo sa eleksyon. Lalo lang tayo naghihirap. Sila lang ang yumayaman. <laughs> Sino yung yumayaman? Alam nyo na. Yung ibang bansa, 40 years lang, sobrang asenso na. I think Singapore ito. Yes, basta yung kalapit bansa natin. Yung ibang bansa, 40 years lang, sobrang asenso na. Tayo, kulelat. Laban po ito nating lahat para sa kinabukasan ng ating bansa. Correct. Hindi natin kayang magbago ang ating bayan agad, agad. But please, let us begin. Ang ganda naman itong idea ng retired general na ito. Okay, so punta muna tayo sa ranking, ano? Yung ano ang pinaka Peaceful na lugar, yung number 1 o top 10 na lang. Ang rank number 1, peaceful, most peaceful country in the world is Iceland. Sumusunod, Ireland. Number 3, Austria. Number 4, New Zealand. Number 5, Singapore. Okay, balikan natin ito mamaya. No wonder nang may pinakamalaking foreign direct investment sa ASEAN is Singapore. Number 6, Switzerland. Number 7, Portugal. Number 8, Denmark. Number 9 is Slovenia. Number 10, Malaysia. Okay? So, sa top 10, dalawang bansa sa ASEAN ang pumasok. Singapore and Malaysia. So, no wonder, makita mo, <coughs> malayo ang agwat natin sa Singapore at Malaysia. Mas, yung ekonomiya nila mas malakas, mas magandang buhay ng mga tao doon kaysa sa atin. Kasi magulo eh. Okay, sa ASEAN, ano? Ang Singapore, Malaysia, sa top 10, tinalo pa tayo ng Vietnam. Ang Vietnam is number 41. So, maraming foreign investors sa Vietnam. Ano pa? Indonesia, number 48 ang kanyang ranking. Laos o Laos. How do I pronounce this? Laos. Number 49. Timor-Leste. Nako, number 50. Ito ang pinakabatang country sa ASEAN. Bago lang ito naging independent country. Eh, number 50 out of 163 countries. Baka mamaya maunahan tayo ng Timor-Leste. Okay, number 70, Cambodia. Mas tahimik pa ang Cambodia. Nandito yung mga gulo nung una eh. Killing Fields. Nasa Cambodia, nasa Vietnam, nandito yung mga gulo. Number 71, Thailand. 104, Philippines. Ang tinalo lang natin sa ASEAN is Myanmar. 148 ang kanyang ranking. So, ito po, wake up call sa mga namamahala sa ating gobyerno. Sana yung bagong Pilipinas na, <laughs> ano bang, yun bang slogan? Bagong Pilipinas, new brand of governance and leadership. Eh sana po, ito pang remaining years ng administrasyong ito, eh, Let's wake up. Nakakahiya, kulilat tayo sa ASEAN. Tinalo pa tayo ng Cambodia, Laos, Timor-Leste. Panahon na para no. Sana, yung sabi ng classmate ko, bayan muna. Unahin muna ng bayan. No, hindi yung puros na lang ayuda, puros na eh, yung ayuda, maraming nagdududa. <laughs> Talaga bang may nakita kong post, kaninong post sa social media. 484 billion daw ang ayuda. Tapos, halos 48 million Pilipinos ang recipients. Lahat ba ng 48 million families o individuals nakakatanggap ba? Eh baka naman saan napupunta yung ayuda. So, magsama-sama po tayo. Ang pagbabago magsisimula sa ating sarili. And then, ask not what your country can do for you, but ask ourselves what we can do for our country. So again, sa ating channel na ito, yung ating income, charity, tinutulong natin sa Talaandig Tribe. Nakapatayo na tayo ng pabahay, nagpatanim ng mga gulay, livelihood projects, kapatayo ng patubig, ano ba, nagpapatayo ngayon ng CR, nagpapakain yung feeding program sa mga bata na nag-aaral. Ganun lang, para makakontribute naman tayo sa society in a simple way. Salamat sa inyong panonood sa ating channel.